Nagkatensyon sa pagitan ng mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ at mga pulis nang ihain ang arrest warrant laban kay Pastor Apollo Quiboloy sa ilang property ng K O J C sa Davao City. Sa kabila niyan, bigo pa ring maaresto si Quiboloy. Nasa frontline ng balitang yan, si Maricel Halili.
Nagkakantahan at nagsasayawan sa harap ng Kingdom of Jesus Christ compound sa Davao City ang mga tagasunod ni Pastor Apollo Quiboloy kaninang umaga. Pagpapakita nila ito ng suporta sa gitna ng paghahain ng arrest warrant laban kay Quiboloy at limang iba pa. Ito na ang ikatlong beses na sinubukang arestuhin sina Quiboloy. Kaugnayan ng mga kasong child abuse, sexual abuse at human trafficking na inilabas ng mga korte ng Davao City at Pasig City. Nakabantay naman ang mga pulis mula Northern Mindanao, Socsargen at Davao, pati ang Special Action Force at C I D G. Ang air assets naman ng mga pulis nakita ring umaaligid sa lugar. Kaya ang mga taga-suporta ni Quiboloy, kapit-bisig sa pagbabantay sa harap ng compound. Pati ang team ng News five, hindi nakaligtas sa panghaharas ng mga taga-suporta ni Quiboloy. May isa namang miyembro ng K O J C na nagkapasa sa mukha ng subukang harangin ng mga papasok na pulis.
Kasi po, wala na pong ladder, no? Wala na po siyang ibang matungtungan. Siguro ako na lang din po yung natungtungan niya. So ito, kaya po ganito po yung nangyari.
You will send full battle gear po ng mga kapulisan. Nabigla po kami. Eh, prayer po namin dyan sa loob eh.
Kalaunan, nakapasok naman ang mga otoridad sa loob ng K O J C compound, pero hindi nila nakita si Quiboloy. Pati ang ibang property ng pastor sa lungsod tulad ng Glory Mountain at Prayer Mountain, pinasok din ng mga pulis para hanapin at arestuhin si Quiboloy. Sa kuha ng C C T V na ito, makikita kung paano puwersahang binuksan ang gate ng Glory Mountain matapos hindi papasukin ng mga gwardya ang mga otoridad. May iba pang miyembro ng K O J C na hinuli dahil sa pagdadala ng matutulis na bagay tulad ng itak. Pati ang K O J C compound sa Malungon, Sarangani, hinalughog din. Sa kabila nito, hindi pa rin nila nakita si Quiboloy. Giit naman ng kampo ni Quiboloy, iligal ang ginawa ng mga otoridad dahil hinalughog ang mga compound kahit arrest warrant lang ang hawak nila.
Di po po pwede na arrest warrant lang ang dala mo, napapasok ka sa isang gated na facility at pilit mo itong sirain para lang makapasok ka. Bawal po ito, illegal po ito.
Paglilinaw naman ng mga pulis, paghahain ng arrest warrant ang pakay nila.
Yung nangyari kanina sa different places like the Kingdom of Jesus Christ College, yung uh, sa Tamayong Prayer Mountain and Glory Prayer Mountain, ay uh, service of warrant of arrest against Pastor Quiboloy and five others. So, hindi po yun search warrant or raid.
Panawagan ng P N P sa mga taga-suporta ng pastor at sa mga miyembro ng K O J C.
Pakiusap po natin ay maging mahinahon po tayo lahat. Ang inyong pong kapulisan ay nandoon po uh, for official discharge of their duties. Wala pong uh, anumang hangarin ang ating kapulisan na magkaroon po ng anumang sakitan at anumang pagkakagulo.
Sa ngayon, wala pa ring indikasyong nakalabas na ng bansa ang pastor. Nagbabalita mula sa Frontline, Maricel Halili, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.